Magkano to?
Mahal.
650 to eh. Shampoo ni Accel. Sana gumaling. Reseta ng vet ito. Yan. Para sa kanyang fungal infection.
Sa Shopee,
Ito.
250. 250 sa Shopee mo.
NeXgard. Para sa mga dagol. Yan. So, magpapainom tayo ng NeXgard. Sinong una?
Si Haba para hindi makaano.
Si Haba ang una. Kasi akala niya matakaw siya. Yan na. Mag-intay.
Kay Haba.
Kay Haba to. Oh. Sarap siguro yan eh. Kasi kinakain nila ng ganyan lang eh. Kainin mo. Kainin mo. Kukunin ko yan.
Kay Clover mo.
Kinakain nila oh. Kahit na masarap siguro lasa niyan, hindi masama. Kasi kinakain nila ng as is lang eh. Hindi na kailangan ipainom.
Kay Clover.
Kay Clover. Clover. Ay, huwag ka mang-agaw. Nag-NexGard ka ng bulilit ka. Huwag mang-agaw kasi nag-NexGard ka na. Dinala kita sa vet. Tapos ka na.
Ponggok.
Ponggeng. Huwag mang-agaw itim-tim. Lahat kayo magkakaroon. Nakain na yung kay Clover. Yan. Hindi sila mahirap pakainin. Siguro masarap ang lasa niyan. No?
Hirap.
Kasi hindi na nila, walang hirap-hirap na painom to eh.
Wait lang, itim. Mahirap yung sa'yo. Laki eh.
Taba eh. Tim-tim. Huwag namang agaw.
Oh.
Kala niya kasi hindi kanya.
Itim.
Huwag mang agaw, Pungging.
Wag, malaki dosage niyan. Sige.
Punggok. Kay itim yan. Kala kawawa siya. Kala ni Choco kawawa siya, wala siya. Kanino yan? Kay Accel?
Choco, alika, alika, alika. Meron ikaw.
Yan.
Nauna ka lang.
Busin mo.
Hindi masarap itim.
Busin mo itim. Akala niya nasa baba si Choco. Takot siya kay Choco eh. Basta may pagkain si Choco.
Oh, dahil kinain yung lahat. Ito na lang sa ano.
Itim, kainin mo to. Uy! Itim, oh, halika. Na-distract na. Itim.
Choco.
Itim. Pakain ko na lang sa kanya mamaya. Pagkain. Ganyan sila basta. Hindi naman kayo yun, hindi sa atin yun. Sa kapitbahay yun na delivery. Ay, sauce. Accel, akyat. Oh, ito sa'yo. Yan, lahat sila naka-NexGard. Pusin yan. Punggok!
Choco! Choco!
Ayan ang aming senyor. Kahit na ganyan siya, puro balakubak ay asikaso pa rin sa gamot. Naka-NexGard pa rin yan. Tuloy-tuloy ang kanyang gamutan kahit pabalik-balik yung kanyang balakubak. Hindi namin siya pagsasawaang gamutin. Hanggang sa makahanap tayo ng hiyang sa'yo. Diba, Accel? Wawa yan. So, bye guys.